Mula sa simpleng larong kalye gaya ng tumbang preso, habulan, patintero at iba pa, next level na ang games ng mga bata ngayon. Let's go virtual and check out the interactive games at the arcade.
Naalala mo pa ba ang mga larong sipa, bahay-bahayan, lutu-lutuan, tagu-taguan, baril-barilan, tumbang preso, piko, luksong baka, luksong tinik, patintero o kaya'y basketball? Ilan lamang yan sa mga larong Pinoy na ating kinalakihan. Sa panahon kaya natin ngayon, meron pa rin kayang mga bata na naglalaro ng mga laro natin noon? Mula sa mga larong ating kinalakihan, let's go virtual na ang mga games ngayon dito sa arcade. Naging sikat ang mga tinaguriang arcade games noong nineteen twenties, pero ito yung mga shooting galleries, ball toss games at ang mga pinakaunang coin-operated machines. Ngayon, high-tech ng arcade. Imbis na coins ay game card na ang gamit. Pa-swipe-swipe na lang kayo, parang credit card kung gusto ninyong maglaro. Ang mga arcades o family entertainment centers ay isang lugar kung saan pwedeng mag-bonding, di lang ang mga miyembro ng pamilya, kundi pati ang mga magkakabarkada. May iba't ibang game para sa iba't ibang klase ng player or arcade goer. May para sa mahilig kumanta, sumayaw, mag-driving, mag-drums at kung ano-ano pa.
Natry ko lang ngayon. Mas malaki yung ano mo, yung screen mo na pinaglalaroan. Parang mas feel mo na nandun ka sa mismong game.
Oo, kasi nakakawala siya ng stress eh, tsaka enjoy.
Nice. Yes.
Kasi big screen. <laughs> Dito yung yung kalaban mo, pwe, anytime pwede ka pong salihan.
Are you ready to make the switch? Choose between the mobile handheld consoles ang feeling ng bigger-than-life experience ng paglalaro sa arcade. And at the end of the game, it's nice to know na bukod sa prizes, ay isa na naman itong unforgettable bonding experience sa pagitan ng magkakabarkada o kaya'y mga magulang at ang kanilang mga anak.